Oh my gosh, guys, nagkakagulo na dito because yung mga biniling mga gamit kulang, hindi nabili or hindi na i-deliver. I don't know, I'm confused. Ganun talaga. Kasi ako lang naman namimili din ng mga gamit. Kami ni Jonel most of the time. Di ba na, Jonel? Jonel!
Ah, ganito?
<clears throat> So,
Ayun, ayun.
ayun, nakabili tayo ng mga hose, mga ganyan. <laughs> So, mamaya magsisemento pa si Jonel. Isisemento na, di ba, Jonel? Isisemento mo na yan.
Oh, pag
Oo. Magsisemento pa. Di ba? Pa-hardware, hardware, semento. Ang dami-dami ninyong tanong. Diyos ko. Hindi ko alam kung anong sasagot ko sa mga tanong ninyo. Natutorete na kami dito. Natutorete na yung utak sa mga kailangan bilhin ng mga gamit, mga ganyan. Kasi,
Ah, kare?
mga fixtures na ito eh, fixtures at saka interior na po ang ginagawa. Hindi na ito yung semento, kahoy, bakal lang. Kaya, pagpasensyahan nyo na kami. Huwag na kayong tanong ng tanong. Okay, kasi ito na yung mga oras ng mga critical na kailangan kahit isang tubong ganito kaliit, pag wala, hindi matatapos yung trabaho. Alam niyo yun. So, my God! <laughs> Good luck sa inyo. Hindi na ako nakapaglaag-laag. Alam mo kung saan ako hardware nagpupunta? CDO Hardware, Balingasag, hardware sa Aplaya, lumber dito sa ano, Solana. Kung paikot-ikot ako, dai, kaya magtanong, tanong kayo ng tanong, tanong kayo ng tanong.
Kana dito na sa kahoy ni na.
<sighs> Kaya na pumunta ng hardware. Kayo na. <laughs> So, ayan na guys. Sana nasagot ko ang mga tanong ninyo. Okay? Imagine nyo, tanong kayo ng tanong, di ba? Aha.
Napalit na
Sige, sige na guys. So, aalis pa kami. Bye-bye. May madami kayong tatapusin. Okay po. Salamat sa inyong lahat.
Mo na siya sampayan nito.
Pag meron na yung iba, nandito na siya, andito, oo. Andito na. So, yun na lang wala.
Babaw, kini siya dito sa nipple.
Di ka na ba bumili no?
Triangulo.
Ganito, Mayo, may.
Ha?
Ito, Mayo. Ito pala yung kailangan ni Foreman.
Oo.
Eh, wala man eh. Ito lang yung binili natin. Ito.
Ilan ba kailangan?
Ito lang. Para dyan sa ilalim ng CR.
Dalawa.
No, I was like thinking yan ang para sa ilalim ng CR.
Ah, dalawa. Sa ano man to? Sa tipot.
Sa tipot.
Anong tipot?
Wait.
Sing, katong bidi.
Yung nga sa ilalim. Pero kulang pa ng isa na ganun.
Si Bidi ba?
Kasi ganyan ang connection ko sa Manila. Yung isa bidet, tapos isa sa CR na.
Kaya nga, kulang ng isa.
Kulang pa ng isa na isa lang.
Isa?
Ban, oh.
Hindi siya cross.
Oo. Pero isa lang butas. Oh, dalawang butas.
Yung isang butas lang. Ganit, ganit.
May kahon?
Ano size? 1 mm?
Ah, isa lang. Ganito na naka-eskwala. Para sa mga nila. Ano isa?
Sa pikot lagi na sa kwan, bowl.
Sa sink.
Nakatong isa, palit ko para
Kasi that is for the bowl eh.
Sa bowl mo na.
Kailangan mo forma para sa sink. Doon sa hugasan. Yung lavatory.
Oo. Kasi nga saka yung shower.
Oh, para sa shower, dalawa.
Kailangan pa ba niya sa shower? Kasi yung shower may switch naman siya.
Kailangan yun eh. Tanaw, tingnan mo. Oh. Pwede naman tayo direct ng kwan, pero alam mo, dapat naka-bulb siya.
Ah, alam ko direct si shower.
May get bulb.
May bulb siya ba na?
Ah, wala siyang valve.
Wala.
Hindi ba si shower?
So ito lang gagamitin natin ito. Yung sa
Ah, no, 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 no. Yung isang faucet. Kunin mo isang faucet. Kunin mo isang faucet. Yan, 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 yan.
Oh, saan ba ilagay?
Yung isa, yung isa.
Ito. Yung sa sink.
Yan, eto ang para sa shower. Kaya siya dalawa.
Kaya nga,
Oh, dalawa nga dito isa.
Oo.
Oh, saan ba yung ito? Sa pusipot.
wala nga ganyan.
That is for the bathroom.
Bili.
Sa bidet.
Bago.
Yan ang para sa bidet.
Oh, sige. Walang gunting gunting.
Yan ang connections ko lahat eh. Ganun din yung setup ko sa Manila.
Eh, walang. Isa lang adapter.
Oh.
O, isa lang kang ganito. Para sa sink.
Ikaw,
Ah, dun sa bowl. <laughs> Lavatory.
Oh,
Lavatory. Oo, tama.
isa lang.
Okay, good. Oo, yun ang hindi na kompleto.
Dahil nandito na, kompleto naman to.
Ito yung nabili natin kagabi.
Isa sa sink.
Tama, tama.
Isa ganito, pero isa lang butas ha. One half at saka dito.
Opo, isa lang. Kasi yan, may bidet.
Oh.
Okay, isang ganyan. Alas ako ba nabili yan?
bili.
Sevilla ba yan?
Ay, hindi. Ito lang. Bili. Bili tayo ng ganito.
Oo, sa City Hardware ko siya nabili.
Baka nandun sa bili ako.
Itong pares nito, bibili ka ito, itong pares sa ilalim.
Oo, oo.
Ayan oh, ito.
Okay, go. So, kailangan natin yung T.
Yung pay na ganyan. Oo.
Oo, kailangan natin T. Tapos, isang ano, isang ganon na L.
Oh, oh.
Isang ganito na L.
Oo, ayan.
Isang ganito na elbow. Okay, okay, goods. Sige, sige, go.